Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ang isang OFW na may bitbit na 55 million pesos na halaga ng imported shabu sa Trece Martires, Cavite kahapon. Kinilala ang suspect ng PDEA Pampanga Provincial Office na si Michael G. Florendo, 36 years old at dating OFW galing Taiwan. Ayon sa mga opisyal, isang pakete na naglalaman ng shabu ang dumating sa Port of Clark noong December 17, 2023. Agad namang nagsagawa ang PDEA ng controlled delivery operation para matunton ang pakete. Pansamantalang nakakulong si Florendo sa PDEA 3 Jail Facility sa San Fernando City, Pampanga. Sinibak na sa pwesto ang dalawang pulis ng Quezon City Police District o QCPD na sangkot umano sa pagkalat ng crime scene video ng veteranong aktor na si Ronaldo Valdez, pagkukumpirma ng Philippine National Police o PNP ngayong araw, December 20. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, kasalukuyang nasa QCPD Holding Unit ang first responder at ang kanilang station commander na maaaring maharap sa administrative at criminal complaint. Dagdag pa niya, nakikipag-ugnayan na sila sa PNP Anti-Cybercrime Group upang tukuyin ang mga nag-share ng nasabing video sa social media. Nito lamang linggo, December 17, nang mamayapa si Valdez sa edad na 76. Nasa 300 pamilya ang magpapaskong walang tirahan matapos sumiklab at tupukin ng malaking sunog ang aabot sa 100 kabahayan sa Tondo, Maynila kagabi, December 19. Ayon sa Bureau of Fire Protection National Capital Region, tinatayang 1.5 million pesos na halaga ng ari-arian ang natupok mula sa sunog na nag-umpisa bandang alas 9 ng gabi kahapon sa residential area sa Kapulong Street sa Tondo. Tinatayang aabot sa 1,000 pamilya ang apektado ng sunog. Dalawang katao naman ang napaulat na nasugatan sa nangyari. Nagtulong-tulong ang mga bombero sa pagresponde upang apulahin ang sunog na umakyat sa ikalimang alarma. Umabot ng 5 oras bago ito tuluyang maapula kaninang alas 2 ng madaling araw. Samantala, hindi pa tukoy ng otoridad ang sanhi ng sunog. Hinihikayat ni President Ferdinand Marcos Jr. ang mga overseas Filipino worker na mag-avail ng mga proyekto at programa ng gobyerno para sa kanilang kapakanan. Binanggit ito ni Pangulo sa gitna ng OFW Family Day 2023. Sa kanyang speech, sinabi ni Punong Ehekutibo ang mahalagang kontribusyon ng OFW sa ekonomiya ng bansa. At bilang pasasalamat, kanyang inilahad ang government projects para sa kanila, gaya ng Livelihood Development Assistance Program, ang Balik Pinay Balik Hanap Buhay, at iba pang mga programang pangkabuhayan.
Marami pang proyekto ang nakapila at kahit ang mga kasalukuyang programa ay pagagandahin pa natin. Umaasa po akong susulitin ninyo at gagamitin ng wasto ang mga benepisyong ito.
Ayon sa Overseas Workers Welfare Administration, ang OFW Grand Family Day ay isang event upang parangalan ang mga sakripisyo ng OFWs alang-alang sa ikabubuti ng kani-kanilang pamilya at ng bansa. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.